Sa dinarami ng tao, ikaw ang nakasalubong ko sa magulong mundo. Nagkalaglagan lahat ng takot at lungkot mula sa aking puso. Sumambulat ang pag-asang sa wakas, makakaramdam na ako ng ligaya. Nang magkabangga ang ating pagkatao, hindi sakit, kundi unti-unting paghilom ang dinulot nito. Dahan-dahan mong pinulot ang mga nahulog kong piraso. Iniabot mo muli sa akin at tinulungan akong mabuo. Binangon mo ako mula sa nakaraang hindi ko makalimutan hanggang sa makatayo ako at makilala ka ng lubusan. Galing ka rin pala sa malayong bayan, sa lugar kung saan ka laging naiiwan. Kaya't sumugal ka't lumisan, binagtas ang mahabang daan patungo sana sa kawalan. Ngunit dinala ka sa akin ng tadhana at isang misteryo na nagtama ang ating mga kaluluwa. Sa dinami-rami ng tao rito sa magulong mundo, mahiwaga ang araw kung kailan tayo nagkatagpo.